Salamat dahil uh, ang minamahal na apostol ay lagi niyang nabubuhay para sa ikabubuti
Maraming maraming pong salamat, Panginoon Diyos, sa bigay mo almusal.
Well, makikita natin, no, ang minamahal na apostol, siya talaga ang initiator, initiator pagdating sa pagsulong ng gawain ng Panginoon.
Pansit, may palaman, itlog,
Amen.
Kaya tayo, mga believers, lalo na ngayon sa ating kapanahonan, hindi tayo mahihirapan ba na makapa?
black coffee. Black coffee po, wala kaming cream.
We have that example that God has set to us.
<laughs>
And no other than our beloved apostle.
Pwede na. <laughs>
Pagdating sa sakripisyo, pagtitiis, pag-una sa gawain ng Panginoon, makikita natin yan sa buhay ng minamahal na apostol in his day-to-day
Lahat ng yan binigay ng ating Panginoon Diyos ayon sa Mateo six nine.
Amen.
Ama namin nasa
Praise God.
Kaya lagi natin siya sama sa ating uh, pamamantayan.
langit ka, in verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw.
Glory to God. And abangan po natin ang
Kaya ang Panginoon Diyos po, ha,
Yes, praise God.
programa Oras ng Katotohanan, ang uh, first episode po niyan ay sa August.
naglalaan ng pagkain araw-araw. Lahat ng tao sa buong mundo, kaibigan,
Napakalapit na po.
Yes, and uh, excited tayo sa gagawin ng Diyos sa programa ito.
tandaan niyo po yan. Isa lang pinagmumulan niya ng Panginoon Diyos. Amen.
Alam natin na maraming mga kaluluwa ang uh, makakatanggap ng kaligtasan ng ating Panginoon.
God's good. All the time.
Maraming mga tao na makakatanggap ng pag-asa sa
Sige, kain na po tayo. Ano bang ginawa ko?
Amen.
Okay?
pamamagitan ng salita ng Diyos na kanyang ipinapangaral at
Pagmulat ng mata, pasalamat tayo sa Diyos. Siyempre, kailangan natin pasalamatan ng Diyos. Eh, bakit?
Kaya naman, sa mga oras na ito, ating ding uh, uh,
Binigyan tayo masarap na tulog eh. Di ba ba? Ayan.
Praise God. At saka take note po, Brother Raymond, itong Oras ng Katotohanan ay mapapanood po natin sa ating pong mainstream
Ano pa? <laughs> Gumawa na ako ng daily maintenance ko. Ano yon?
yes.
Bawang.
media, no other than T V five.
Ah, kalamansi.
Kaya sa mga kababayan natin, napakaganda no, na ipag-anyaya natin yan at tayo mismo ang unang tatangkilik po dito po sa ating program at inyo pong abangan ang napakaraming mga, uh, episodes or maraming mga, uh, topics na inyo pong mapapakinggan na sigurado po magpapalakas ng inyong pananampalataya.
Ay, ala pala kalamansi. Bawang luya. Mainit na tubig. At saka, yung nilalagay kong orange. Meron po kaming orange eh. Binigay sa amin yan. Nilagay ko dyan. Ayan. Daily maintenance. Ano pa? Naglibot-libot na kami ng aking aso. Exercise. Umaga, maganda yun.
Amen.
Na-exercise kami pare-pareho.
Kaya naman binabati natin ang viewers natin na lagi natin nakakasama sa Happy viewing po kay Andres Solanig ng Malagasang,
Sa summer at winter. Ngayon, ayan, tulog sila. Knockout sila. <laughs>
Praise God.
Pero yung pagkain, nandyan lang.
Cavite, and kay Mary uh, Jover ng General Trias, Cavite, and kay uh, um, Meveng Lima Nainge ng Cebu City.
Pinaganda ko sila ng pagkain. Meron silang house seafood, meron po silang atay at balon-balonan ng manok. Nakaredy lang magkakatabihan. Anytime na magising sila, kung malamasik mura, kainin nila. Ayan.
Hello, good morning.
At pagkatapos, ano pang ginawa ko?
Good morning din po kay Victorina Santos ng Pasig, kay Nelda Aquino ng Mabini.
Ay, ito. Kakain na pala ako. Okay.
Hello rin po kay Letty Ladero ng Indang Cavite.
Sige po. Kain na muna tayo ng almusal. Bigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. That's good.
Napakarami nating viewers mula sa
Oh,
Yes, oo,
Cavite.
<laughs>
Cavite. Magandang umaga po.
Mm-hmm. And binabati din natin ang minamahal na Archbishop Arturo Ferriol,
meron siyang itlog.
Good morning po.
Presbyter Jimmy Ferriol, at sa lahat ng mga kapatid po natin dyan sa Imus, Cavite. And happy uh, viewing din po kay Laura May Cardino ng Quezon City and kay Estela Castro ng San Miguel, Bulacan, kay Eduardo Castro ng San Carlos City, Pampanga, and kay uh, Edget Marquez ng Morong Bataan, and kay Lydia Rara ng Laoag, and hello rin po kay Jovelyn Delaon ng Davao.
Oo. Hello, Yes, Tagum, Davao del Norte.
Ito, di ba?
Ayan, kaya maayong buntag sa mga taga Davao. And thank you for watching. And we would like also to greet our global viewers. Kaya magandang magandang araw kay Bella Gumarang watching from Vietnam, and also kay Marte Baltazar of Yamaguchi Ken, Japan.
Hello po.
Hello, ohayo gozaimasu. And also to Amor Ocampo of Gunma, Japan, and Pastor Eileen Wang of Taiwan.
Praise the Lord.
Praise God. And this morning, minsan pa po, ating ihanda ang ating mga puso, ang ating mga pag-iisip sa minsan pang pagpapalakas ng ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga salita.
Masarap. <laughs>
At ito po, ipaglilingkod sa atin ng minamahal Pastor Henry Allen.
Isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin, sa aming mga viewers dito sa Prayer Power. Aking pong binabati kayo, sana kayo nasa mabuting kalagayan. At lalo't higit sa ating minamahal na Apostol, Apostle Jonathan Santos Ferriol. Good morning po, Apostle. At nawa kayo po ay nasa maayos, malusog at malakas na pangangatawan. At ang aming pong laging panalangin ay ang mayamang pakikisama ng Diyos sa inyong mga pag, uh, pangangasiwa sa gawain ng Panginoon. At sa lahat ng dako, kayo ay ingatan ng ating Panginoon. At sa umaga pong ito, tayo ay muling mag-aaral ng salita ng Diyos. Ating uh, basahin ang sabi sa Aklat ng Mga Awit sa animnapu't walo talatang labing siyam. Purihin ang Panginoon na nagpapasan araw-araw ng aming pasan, sa makatuwid bagay ang Diyos na siyang aming kaligtasan. Sa N I V ay ganito po ang pahayag: Praise be to the Lord, to God our Savior, who daily bears our burdens. Purihin ang Panginoon. Dito po ay makikita natin na ang Diyos ay katuwang natin sa ating mga pasanin. God is our burden bearers. Praise the Lord. Siya ang nagpapasan ng ating mga pasanin. Kaya tayo bilang mga anak ng Diyos ay uh, kanyang Inaalalayan, ipinagmamalasakit, at kanyang ibinibigay ang kanyang mga biyaya sa atin. He daily loaded us His benefits. Loaded ang mga biyaya at pagpapala ng Diyos sa atin. At yan ang gusto natin. Kaya ang tao, pagka meron siyang kailangan, gusto niya kumpleto. Gaya ng mga bumibili ng mga sasakyan. When we are looking for a car to buy, we want it fully loaded, complete accessories. Gusto ng tao talagang kumpleto. Kaya ganyan din, pag tayo ay lumapit sa Diyos, God will give us His answer fully loaded. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon.
Matampo po, kabalen, Kapampangan.
What are the burdens of God on us? Ano ang mga pinapasan o binabata ng Diyos sa atin?
Anyaman.
Ang Diyos ay nagpapasan, nagbabata din sa atin. Halimbawa, ang sabi po sa aklat ng Deuteronomio sa tatlumpu't dalawa, talatang dalawampu, at kanyang sinabi, aking ikukubli ang aking mukha sa kanila, aking titingnan kung anong mangyayari sa kanilang wakas, sapagkat sila'y isang napakasamang lahi ng mga anak na walang pagtatapat. Ito ang mga kawalang katapatan natin sa Diyos. Sa N I V version po ay ganito ang pahayag. I will hide my face from them, he said, and see what their end will be, for they are a perverse generation, children who are unfaithful. Kaya yan po ang binabata ng Diyos sa atin, araw-araw, ang ating kawalang pagtatapat. Hindi tayo mga tapat. Bagamat ang Diyos ay laging tapat at ang Diyos ay nananatiling tapat. Purihin ang Panginoon. Kaya yan ay burden na binabata ng Diyos araw-araw sa atin. Ang isa pang uh, burden na binabata ng Diyos ay our worries, ang ating mga kabalisahan, ang ating mga suliranin, ang ating mga problema. Kaya ang sabi po dito sa Filipos apat talatang anim, sa Philippians four verse six, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God.
Ang tao ay laging mayroong kabalisahan. Kaya sa Tagalog po, huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Ang ating mga kabalisahan, suliranin, pasanin, ang ating mga hinihiling sa Diyos, isa yan sa binabatan ng Diyos, pinapasan ng Diyos sa atin. Kaya salamat sa Diyos sapagkat sa panahon ng mga kabalisahan, nariyan siya na umaalalay, nariyan siya na tumutulong sa atin. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. Ang sumunod ay ang ating mga pangangailangan. God burdens our needs. Ang sabi ng Panginoon sa Matthew sa six verse twenty-five, Therefore, I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear.
Hey, like, share, share and share. <laughs> Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye. <laughs> Aba, mga kabaling kapampangan, may nga na ko pong almusal nyo. <laughs> Kung ali pa ako, yan ila ko.
It is not, is not life more than food?
<laughs>